Yo, mga gar, another day, another vlog na naman kita nguwan na aldaw. Nguwan, mga gar, agko kita iiyanan, mig-iyan kita sadto bukid nguwan. Testingan ta man raw, mga gar, sabi nirang mag-nature trip man kita. So nguwan, mga gar, adi kaiba ko mga mag-nature trip, adi ngaran namong Balingoy Group, lanti gura na aba. <laughs> So nguwan, mga gar, isadi na palan kami sentrong Buhi. Sadi man talaga kami mig-iyan ta mig-swimming-swimming man basang kami ta ala na kamarag ading mga kulit namo sa kakabulad. <laughs> A tour guide palan namo sadi, mga gar, si Nara, lanti gura na tugas. <laughs> Kaungis. Adi palan service namo nguwan, mga gar, chariot. Akag sadiri man sana kadi, adi nagdadrive si Jan Acer Tabornal man sana. So da ibang pogi kanamo. <laughs> Shout out kanimo, gar, sana tumaba ka na. Alright, mga gar, biyahe kita otro. Mga gar, atuyo palan namo sadi Buhi, mig-iyan kami sadto Balerite Resort located at Igbac, Buhi, Camarines Sur. So di pa ako san nakaiyan, kaya iyanan ta na yan nguwan tulos. <laughs> So sadi, mga gar, medyo maaba-aba di biyahe ta sadi, kaya okay sana man ang kaninyo, mga gar, okay? Ta kung bukong okay kaninyo, bumalik na lugod kami. <laughs> Joke lang. So sadi, mga gar, medyo arani na kuno kami sadto pig-iyanan namo, sabi ni Nara. Bayda man ninyo, mga gar, ito kulay kito nature, buray na ninyang ka-green. So mga nagbabalak pala na mig-iyan sadi, mga gar, mag-iyan na tulos kamo sadi, ta simentado man adi agyan, idagos tulos an ninyo. Plano ninyo, ta kauragon na baga, mga gar, habang summer pa kauragon magparalabto. So amo na nga di, mga gar, arani na talaga kami sadi kamaturan, nagpundo na muna kami sadi, ta pinapundo kami. So san, mga gar, nagpapundo kanamo san mga barangay tanod, kaya nagpundo man kami, alangan man. Iyo. So sadi, mga gar, kaya pala kami pinapundo ko mga barangay tanod, ta agko palan sadi entrance, 20 kada usa da payong. Oh, easy na ninyo. San, mga gar, isusurat muna ninyo sa mga ngaran ninyo kung pira kamo magkakaiba, then migbayad na kamo ko 20 pesos. Okay. <laughs> Then before I forgot, mga gar, pakabayad ninyo sa 20 pesos, agko pa palan sira itatao kaninyong mga ticket patunay na nagbayad kamo kanda sa 20 pesos. <laughs> Okay, alright. Shout out palan kadi mga barangay tanod na lang bubuot sadi Barangay Igbac, Buhi, Camarines Sur. Shout out kaninyo ngamin, sir. Amo na nga di, mga gar, nakabayad na kami ka mga ungis. <laughs> So sadi, mga gar, kung agko kamo mga darang motor, agko man sadi parking lot, agko pa atop, kaya safety kung mag-uran man. So sa gilid ka parking lot, mga gar, amo ni mababayad ninyo, amo di katugbong ka pigriguson ta nguwan na ramrag. Grabe man sadi Buhi, ay linaw kading tubig, linig pati, sana all. Bayda man kaya ninyo, mga gar, clean linis nirang mini-maintain, o da basang ikamabayad ng mga basurang nagluluto-luto sa itong tubig. So san, mga gar, nagbabaklay na kami payan sadto pigrigusan namo, so lang kulog san sa tiil, mga gar, kaya mas magayon nang magtsinilas kamo or magsapatos kung nagbabaklay kamo ta lang kulog sa tiil, mga gar, iyo matuod talaga tunay. Isi ninyo, mga gar, apag-iyan namo sadi, o da basang kami kaplano-plano, biglaan sana di, mga gar, ta agko kaya kami sadi kaklaseng taga Buhi. Iya nagsabi kanamo na agko maray sading rigusan, kaya pinustulos namo adto, iniyanan tulos namo. Pero katunayan talaga, mga gar, lang gayon talaga niya, mga gar, bungad pa sana, mga gar, lanang gayon, di pa kami sadto nakakaiyan pigrigusan namo. Adi, mga gar, kung abo ninyong magparaagi pa sadto, puro kami kaya sadto pa kami puro marigos. Pwede naman kamong marigos sadi pinag-aagyan namo, ta agko man san mga cottage, mga kubo-kubo, pwede man ninyong arkilahon. So shout out man kading mga chikiting, gusto man kako na narang ma-extra.
<laughs> So san mga gar, tamang burubaklay sana muna kami san mga gar. Grabeng init kan mga gar. Gusto ko nang marigos kan mga gar. Tala nang init. Sadi kaya kami unan marigos mga gar, ta malimpoy daw san presko. Agko pa magayon na place. Sadi na ngani mga gar, nakaabot na kami sadi place namo. Kauragon man sadi place sadi mga gar, ta bukong lang init. Isa ninyo mga gar, atubig san, grabeng agnaw talaga, tunay. Iyan ko natutunaw a yelo. Pero kasakto sana kaagnaw katubig kan mga gar, ta grabe man ading init. Palubag-lubag man kita sa kuwa, murit. <laughs> Pero kauragon man talaga sadi mga gar, di man kami binigo ko kaklase namo sadi. Kaya kung ako kaninyo, mag-iyan na kamo sadi udma, di na kamo magparaplano, bigla ang tulos ninyo. Oo no, pabayad ko na kaninyo ngamin. O yan. <laughs> So, amo na ngani adto mga gar, amo to kagayon ka Igbac, Buhi, Camarines Sur. Kaya mag-iyan na kamo sadi, lantay guro na ta nag-agnaw na. Amo na ngani adi mga gar, tapos na kaming mag-swimming, pauli na kami. So, shout out kay Nara na nag-invite kanamo sadi, ta kung di dahil kanya, buray, di basan kami sadi makaririgos, makaiiyan ngani gar. Uutron ko, so gustong mag-iyan sadi, sadi sana man ang Barilete Resort, located at Igbac, Buhi, Camarines Sur, mga gar. So, amo na adi mga gar, pauli na kaming mga Balingoy group, tapon naman pati ni mga gar, agko pa asikasuhan na di ba kung kaklase. Mga gar, follow, like, share, and comment na sana kamo sadi video di. So, abot na lang sadi video di mga gar. Peace, yo.